Ka-vlog, ito may nagbigay sa aming kapitbahay na malunggay. I-bablog ko lang to. Oo. Hawakan mo to, tapat mo dito sa ginagawa ko. Ayan. Ayan. Videoan mo to. Ganito lang mga ka-vlog ang pagtatanggal ng dahon ng malunggay. Ilalagay ko sa isang tupperware. Ayan. Konti na lang siya. Like, share, and follow nyo lang to. Para sumikat naman tong vlog ko to. At nang magkaroon na ako ng monetization ni Facebook. Yan lang naman mga ka-vlog ang aking ginagawa. Ayan, no, pag wala ng dahon. Ito, konti na lang. Dalawa na lang na tangkay ang aayusin ko. Thank you mga ka-vlog sa pag-like and share and follow nyo sa aking vlog. Naka five thousand followers na pala tayo ngayon. Kaya lang, di hanggang dun lang pala ang limit. Ang dami pang nagpapa-add friend sa akin. Kaso, five thousand daw. Umabot na raw ako sa limit. Kaya ayan, wala na. Thank you mga ka-vlog. Thank you.